O, ligpitan na. Anong oras na? Alas 8 na. Nagkagulo na yung mga tao rito. Maraming matatapang, maraming matatapang. Pero, ay, bahala kayo sa buhay nyo. Basta't kami naghahanap buhay, huwag nyo kaming pakialaman kahit matumal. What do you want? Then? Oh, di ba? What do you want to eat? Oh, ligpitan na muna. Hindi yung puro away. Gulo kayo ng gulo eh. Puro kayo matatapang. Wala rin namang mapapala. Oh, yun. Magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out dyan sa mga nagkagulo. <laughs> Para magsibati na kayong lahat dyan. Kanya-kanyang ligpit na lang. <laughs> Hayaan mo sila maggulo dyan. Sa tayo, safe lang. Wag lang tayong pakialaman dito sa pagtinda natin. Hayaan mo sila dyan magkagulo. Ligpitan na. Para makapag lista na. Para bukas eh maaga. Yung sa isdaan na ligpit na rin. Gulat na lang kami, merong <laughs> nagkagulo. Ay, nako, ang tatapang nila. Walang mangyari sa buhay nyo pag matatapang kayo. Kaya ito, ligpit na lang muna para ayos. Matapos na tong nililigpit dito. Sila magkagulo-gulo dyan. Yun mga idol, pakishare ng aking video. At pakisubscribe na rin yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa aking YouTube channel. Suportahan nyo si Kamog. Araw-araw magkukontent tayo sa ating paninda. Support na lang, support. Pakishare, pakishare. Okay.
Yun, sa isdaan, nagligpit na rin sila. Patapos na. Yung dito sa akin, patapos na rin. Ayun, maraming salamat at magandang gabi. Ayun, marami pang tao dun sa dulo na yun. Oh, doon ang nagkagulo sila. Yun, God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat. Paki-share at paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Maraming salamat, mga kahamog. Ingat po ang lahat. Lalong-lalo na po sa umuwi na galing trabaho. Yun. God bless po sa inyo.